Not guilty. Yan ang iginiit ni Vice President Sara Duterte sa inihain niyang sagot sa hinaharap na impeachment complaint. Dinala yan sa Senado ng isang messenger kagabi at opisyal na tinanggap ni Senate Secretary Ray Bantug ang dokumentong may two hundred fifty-one pages. Sa kanyang answer ad cautelam, nilinaw ng bise na kahit sinagot niya ang summons ng Senate Impeachment Court, nananatili ang kanyang mga pagtutol gaya na lang sa issue ng jurisdiksyon.
Yun naman ang uh, uh, Latin equivalent of the ad cautelam, meaning they're, they're, they're filing the pleading with caution. Maybe uh, in their minds, they, they, they'd like to reserve some arguments, no? Uh, but in compliance with the order of the court, nag-file sila ng answer.
Hiniling ng bise na ibasura ang reklamo sa tatlong kadahilanan. Una, dahil ito na ang ikaapat na impeachment complaint na inihain laban sa bise, labag daw ito sa one-year ban ng konstitusyon. At dahil hindi naman daw factual ang mga konklusyon, maituturing daw na pang-aabuso ng impeachment process ang reklamo.
Sinabi niya na ang ah, ang ah, Articles of Incorporation is a mere scrap of paper. In other words, basura. Eh kung basura, bakit nyo sinagot?
Base sa kopyang natanggap ng media, sinabi ng bise na kung tutuusin dahil ibinalik naman ng korte sa Kamara ang articles of impeachment, hindi na siya maaaring piliting sagutin ito. Gayunpaman, inisa-isa rin ng bise ang mga alegasyon. Ang pagkontrata ng papatay sa Pangulo, First Lady at pinsang House Speaker, abuso sa paggamit ng confidential funds, pangingikil sa procurement officials ng DepEd, pagkamkam ng unexplained wealth at pagkakasangkot sa extrajudicial killings at political destabilization. Sinabi ng bise na walang basehan o pruweba ang lahat ng yan. Iginiit niya ring patay na dapat ang kaso oras na magsara ang nineteenth Congress ngayong Hunyo. Hirit naman ng tagapagsalita ng prosekusyon na si Antonio Bucoy, panay teknikalidad lang ang mga argumento ng bise na dati na ring pinabulaanan.
Yan ho ay expected move. Kung hindi mo kayang sagutin yung factual allegations, you resort to procedure. Hahanapan mo ng ibang, uh, ida-divert mo, ililihis mo yung usapin. Yan ho ang nangyari dito. Inilihis ang usapin sa factual allegations of the complaint. Inilihis using procedural issues. Hindi ito yung bloodbath na inaasahan namin.
Pero ang good news para sa prosekusyon,
Buhay na buhay ang articles of impeachment. Matutuloy ang trial because meron ng sagot. Kung ang sagot niya ay ganyan lang, Lu- eh, si- Yan ho ay kanyang kakulangan.
May hanggang June thirty ang prosecution para sagutin ang mga naging pahayag ng bise. Tiniyak ni Attorney Bucoy na gagawin ng prosecution yan at dapat daw sundan yan kaagad ng pre-trial kung saan mamarkahan ang mga ebidensya. Hihilingin din daw ng prosecution sa korte na magtakda na ng petsa ng paglilitis. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.